Nasa isang gang ako dito sa Los Angeles ng halos 20 taon. Iniwan ko ang gang at sa puntong iyon, halos 20 taon na rin akong nagcha-church. Kahit na nagbebenta pa rin ako ng droga, patuloy pa rin akong nagsisimba. Pero dahil sa aking nakaraan, nagkaroon pa rin ako ng mga problema tulad ng bangungot, paranoia, PTSD at sleep paralysis. Hindi nawawala ang lahat ng mga espiritual na bagay na ito, pero nagpatuloy pa rin ako sa pagpunta sa simbahan at sa pagsamba. Mayroon akong isang refrigerator sa garahe at puno ito ng beer. Pagka-uwi ko mula sa trabaho tuwing gabi, umiinom ako ng 12 hanggang 18 na beer. Napagtanto ko na may problema ako. Sa wakas, isang araw, may naramdaman akong kakaiba sa loob ko. Noong papunta ako sa Dodger Stadium, naisip ko, alam mo, uminom ako ng 6 na beer bago makarating dito. At nang makita ko na nasa isang parke ito, naisip ko, ayos ito. Kaya nagdesisyon akong bumalik sa susunod na linggo. Nang bumalik ako, ganun pa rin, uminom ako ng 6 na beer. Sanay akong uminom ng 18 beer gabi-gabi at nagtatapos ang gabi ko sa panonood ng pornograpiya bago matulog. Ngunit pagkatapos lamang ng 2 linggo na pag-upo sa pinakahuling hanay, bigla akong napalaya sa pag-inom at panonood ng pornograpiya. Wala akong ginawa, nasa presensya lang ako ng Diyos. Naligtas ako sa lahat ng ito. Ang bangungot, ang masamang sleep paralysis at iba pang espiritual na paghihirap ay nawala na lamang. Ang kailangan ko lang ay ang dumalo sa likod ng simbahan sa loob ng 2 linggo. Wala namang kakaibang nangyari, walang manifestasyon. Sa totoo lang, ang kasama ko sa bahay ang unang nakapansin. Sinabi niya, "Paul, pare, matagal-tagal ka nang hindi umiinom, di ba?" At napaisip ako, oo nga, tama ka, 7 araw na mula noong pangalawang serbisyo na dinaluhan ko.
Wow, hallelujah.
At ngayon may isa ka pang patotoo.
Mahigit isang taon na ang nakalipas, nagkaroon ako ng matinding injury. Pumunta ako sa doktor at nagpa-x-ray. Durog ang cartilage sa isa kong bukong-bukong. 3 doktor ang pinuntahan ko. Lahat sila ay nagsabing, kailangan ko ng kumpletong operasyon, palitan ng joint at lahat. Ayoko ng operasyon, kaya tiniis ko na lang ang sakit sa mahabang panahon. Sobrang tindi ng sakit na kailangan kong magsuot ng sapatos kahit nasa loob ng bahay. Karaniwan akong nakatsinelas. Isang araw, nagkaroon ako ng pagkakataong humingi ng panalangin. Lumapit ako at sinabi, "Pwede mo bang ipagdasal ang aking bukong-bukong? Ipinagdasal mo ako, pero wala akong naramdaman na anumang pagbabago agad-agad." 3 buwan ang lumipas. 3 tao sa parehong araw ang nagtanong tungkol sa aking bukong-bukong. Pero noong pangatlong tao ang nagtanong, doon ko napansin, suot ko ang aking tsinelas. Hindi ko nagawa iyon sa loob ng isang taon. Tiningnan ko ang bukong-bukong ko, hindi na ito namamaga. Napaisip ako, grabe, gumaling ako. Labis akong namangha. Dati hindi ako makalakad ng mahigit isang block pero nang makauwi ako, sinubukan kong maglakad ng isang oras. At hindi lang iyon, tumakbo pa ako ng kaunti at sumakay sa aking mountain bike. Hindi ako makapaniwala, napalaya ako sa sakit at nakakalakad, nakakatalon at normal ng kumilos.
At kaya mo nang tumalon, di ba?
At hindi mo yun magawa dati, di ba?
Oo, hindi ko magawa yon dati.
Purihin ang Diyos.